Kumpare natin. So, tara na, mayong tuloy-tuloy na tayo sa ating pupuntahan mga lodi. Yan, good morning, good morning, good morning. Ayan na tayo. Yan mga lods, so pupunta na tayo sa palengke para maghanap ng ating uh, kabuhayan. So, kinabuhi ta karong buntaga kay uh, linggo na pod ni karon, no? So, pupuntahan na natin sa palengke mga lodi. Ayan, so tara, tara, tara. Ayan, so naglalakad na po tayo papunta doon sa palengke mga lods para maghanap na naman ng ating uh, kabuhayan ngayong uh, araw ng linggo mga lodi. Uh, sana po ay patay pagpalain, no? Saan man kayo naroon mga kaibigan, so dapat uh, pagpalain po kayo, ano. Ayan. So ano ba mga lods, no? Uh, approaching na po tayo sa palengke. Ito pala yung lugar dito mga lodi, oh. Yan yung bulaluhan dito sa may kanto ng uh, Caliraya. So masarap din ang bulalo dyan, may beef steak, ganyan, may ang dami mga ulam dyan mga lodi. So ayan, uh, pupunta na tayo dun sa ating uh, misyon ngayong linggo mga lodi. Samahan niyo po ako, ano. Ayan, salamat. Magandang umaga. Video lang tayo ng konti. Oo. Ate, probinsya natin baga.
Leyte.
Leyte. Oh, shout out yan lahat ng taga Leyte, ano. Ah, uh, pabili ako ng bigas pala. <clears throat> Coco Panda, boss. Isang sako na. Oh, twenty-five kilos. Oh, daanan ko na lang mamaya, bayaran ko na lang. Magkano yun, te? Saan ba yung tumutunog na ibon na yan? Ah, kasi yung nagbablog ako dito, na, naano ko doon sa ano. Kaya mga lods, ito pala yung tumutunog, oh.
Oo.
Ano, ano. Hindi ko alam, may ibon pala dito, ayan. <laughs> So, magkano, te?
one three eight.
one?
one three eight.
one three eighty na. So mga lodi, babayaran na natin si Madam. Daanan ko na lang mamaya, ha?
Okay.
Ah, ito, te.
Sunod sampu na yan niya, oh.
So, ayan.
Sampung sa.
Para ano natin. Ito yung mga bigas dito, mga lods. Oh. Ah, thank you, thank you, thank you. Ano umaga. So, balikan ko na lang yan mamaya. Okay. Sige lang. So, ang dami ng paninda natin ngayon, boss. Talagang, at saka malinis talaga dito rin, ano. Maganda.
Yan mga lods. So sa dalawang libo natin, ito na lang yung natira. So iikot pa tayo. Ayan. Thank you, thank you. Yan po lods. So nandito na tayo sa may gasan. So ganito yung gas natin.
Diba?
Ayan, so titingin tayo ng mga gas dito kung magkano, magtatanong tayo. Boss, magkano na yung ganito nyo? Yung tangki na ganyan?
nine thirty.
nine hundred thirty? O yan po mga lods, uh, nine hundred thirty daw sabi ni Bossing.
Oh.
So bali, bayaran ko na lang. O, bayaran ko na lang tapos pagdating doon sa ko ibigay yung tangki na ano ko.
Nasaan ba?
Andun sa bahay, sa salpa ko pa doon eh.
Saan ba? Saan lugar ba yun?
Dito sa Caliraya lang, sixty-five, may malapit nila si Priano.
sixty-five. Kunin mo na lang yung tangke, pakargahan natin. Balik na lang natin ito pag may laman na. Ano bang gas niya? Bigas roaster.
Dito ko rin binili yun eh. Oh. nine hundred thirty mga lods.
Dali lang naman yan, wala pa.
Ah, ito tubilan pa?
Ha?
Oh, wala kayong stock ng ganon?
Wala eh, pero uh, pwede naman siya eh.
Ah, pwede siya na lang. I-swap na lang. Okay. Ah, sige, sige.
sixty-five?
Ah, oh, bayaran ko na lang. I-swap na lang.
Uwi ka na rin ng ata eh.
Ha?
Uwi ka rin?
Oo, oh, nandun naman ako. Ah, sige mga lodi, yan. Ah, okay na kami. Babayaran ko na lang para may resibo tayo. Ah, sige, sige. Salamat, salamat. Magandang umaga. Ayan, so nine hundred thirty po tayo. Ayan. Ayan po mga lods. So na-deliver na po yung gas natin, no? Nakasilyo po talaga siya. Ayan. Ayan, nakasilyo yan mga lodi. So, nag-swap lang ng tangke pero paras lang naman ang laman, paras lang binilhan ko. Ito po yung resibo niya mga lods. nine hundred thirty na po talaga yung ano nila. Ito yung telephone number nila, ayan. Uh, cellphone saka telephone number nakalagay dito. D U L P G mga lods. Yan. So thank you, thank you. Ah, uh, another mission tayo mga lodi ngayong umaga. Bye, mga two hundred lang niya, bye.
two hundred?
Ah. Uh, itong sabon karong buntaga.
Ah, oo.
Oh, ito yung mga ulam dito.
Kuya. Sige, sige.
Dito, dito rin tayo bumali, bumili nakaraan mga lodi. Tinda ito. two hundred ba no? Sakto na ba siya?
Oo, two hundred. Oo.
Okay. Bayaran na natin si Bay.
Pero oh, pangpalasa sa bawo, dagdag mo.
Uy. <laughs> Sige, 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 sige. Salamat. Ayan, so nakapagbayad na tayo. two hundred. Dating gawi. So, salamat. Salamat, bay.
Sige, bye. Salamat, bye.
Uh, gura-gura na rin tayo. Sa gulayan na naman tayo nito, bay. Mamerisyo. Ito yung mga tindahan dito. Ito yung suki natin dito talagang ano. Bay, probinsya na to, bay.
Leyte, bye, Leyte.
Ayan, Leyte. Leyte din yung bigasan doon na nabilihan ko ng bigas. Suki ko ron eh.
Ay, oh, Leyte.
Oo, yung sa tapatan doon.
Ah, taga roon sa amin lang din yun.
Oo, oo, shout out doon sa lahat ng taga-Leyte.
Kunin mo muna yung pandesal doon.
So, magandang umaga po.
Sabi mo yung pandesal ni Kuya Randy, bayad na.
Salamat, salamat.
Doon sa motor, ha?
Oo, Uy, ito na naman mga isdaan dito. Ayan. Good morning, good morning. Ah, magyapon bay, talbos bay. Oh, talbos ng kamote bay, lima lang. Unya kamatis bay, mga duha ka buok.
Quince isa.
Oh, tapos sibu ah, sibuyas, may sibuyas na sa bahay, luya na lang bay, tatlo.
Kinchay wala.
Tanglad, o kalipte jud kay magsabaw tag isda.
May kinchay ba pa?
Ana.
Wala kinsay.
Tapos luya. Kana. So tanglad, nanatay talbos, kamatis tulo ka buok.
Tulong ka mo kamatis?
Oh, para sabaw ba. Tapos luy, ah, may sibuyas na at saka ito. Okay na na bay. Oh. Pila tanan bay?
twenty-five.
twenty-five. Oh, abot ra si.
May sibuyas ka na.
Oh, to si Boss Balay. Oh, to fifty kuha ara palihog.
twenty-five lang.
Okay, salamat bay. Mayong butag. quinse ra. Ah, palitar og duha ka bingka. Og one spaghetti usabay. Oh, hello. Palit lang og balo. Ito tayo. Busy-busy pa si Bay. So yan na, andito na yung spaghetti natin sa kasi bibingka. Susuklian na tayo ni idol natin. Ayan. So, sukli, ayan. Bali, magkano lahat to?
Five five ya.
Ha?
Five five. thirty saka twenty-five.
five five. Ah, sige. five five lahat mga lods. Tara na. Yan mga lods. So, bumili na tayo nito para sa kusina. twenty-eight pesos mga lodi.
Paano man
Thank you. Mga lods, so uwi na tayo. So, itong dala natin, twenty-five kilos na bigas ito. Ayan. So, kailangan, ayos natin. Drop tayo. So, pauwi na tayo. Ito yung dala natin, saka yung bigas. So, pasan-pasan lang muna tayo mga lodi. Yan, good morning po sa inyong lahat mga lods. So, ito talaga, ganito talaga buhay natin. So, good morning po sa inyo lahat, no? Ganyan, lakad-lakad lang tayo kasi hindi naman gaanong malayuan. Pero itong pinasaan natin is, para to kaya naman kasi twenty-five kilos na bigas lang to. Ah, pang ano na to mga lodi, pang dalawang linggo o tatlong linggo. Kasi tatlo lang naman kami sa bahay. Ayan. So, salamat po. Magandang umaga. Ayan. Kayang-kaya yan. Ayan mga lodi. So papalapit na tayo sa bahay.
Kunting-kunting lakad na lang. Kayang-kaya. Ayan. Na lang tayo. Tawid muna tayo. Ah, nandito na tayo. Ah, aray ko. Sumabit pa mga lodi.
May lababo ba kayo dyan? Wala akong lababo dyan eh.
Ah, sa atin. Uh, tayo. Tingnan natin kung sino nandito. Hello, Ikay! Ikay! Eh, <laughs> hindi naman sa lubong ni Papa yung Ikay ka. Ay lang, ilagay muna natin ito, Ikay. Thank you, Lord, nakarating din tayo. Lakad-lakad lang. Up, yeah. Ayan. So, ito na po mga lodi. So, yan, no, yung gas nating nabili ngayon is nine hundred thirty. Itong bigas natin na twenty-five kilos, na tag fifty-eight isang kilo, nasa mga one thousand four hundred fifty, pero ang binayaran natin dito is one thousand three hundred mahigit. So mayroon tayong seventy pesos na discount dito. Ayan po mga lodi, no? Ah, ngayon, ah, kasama na itong ating ah, ulam na two hundred tuna, lulutuin natin sa sabawin. Isda talaga paglinggo mga lodi. Tapos ito naman panghugas natin ng plato kasi wala na nga tayong panghugas, no? Ito twenty pesos din. Plus itong panghalo natin, itong almusal natin na bibingka, tsaka itong uh, spaghetti, tama, no? So bali sa three thousand natin itong araw na to, no? Ito na lang po ang natira. So three hundred sixty-two pesos na lang po ang natira.